Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nilang iyong ilaw.
Sa bawat huni ng gitara, sa bawat salitang bumabalot sa ating puso, isang pangalan ang hindi mawawala sa kasaysayan ng musikang Pilipino, Freddie Aguilar. Si Ferdinand Pascual Aguilar, mas kilala nating lahat bilang Freddie Aguilar, ay ipinanganak noong nineteen fifty-three sa Ilocos. Bata pa lang siya, nahilig na sa musika at natutong tumugtog ng gitara. Ngunit hindi lang basta musika ang hinabol niya. Mula pa lang sa simula, hinahanap na niya ang totoong kahulugan ng buhay at kalayaan. Lumayas siya sa kanilang tahanan sa murang edad, dala ang gitara at mga pangarap. Dito nagsimulang umusbong ang kanyang mga awitin na puno ng damdamin at mensahe, mga kantang nagmula sa sariling karanasan at pagmamasid sa lipunan. Sino bang Pilipino ang hindi nakakakilala sa Anak?
Nung isilang ka sa mundong ito,
Isinulat niya ito matapos mapagtanto ang sakit na naidulot niya sa kanyang mga magulang. Ang kantang ito, simple man ang himig, ay naghatid ng malalim na paalala tungkol sa pamilya, pagmamahal, at pagsisisi. Hindi lang Pilipinas ang tinamaan ng Anak. Umabot ito sa iba't ibang bansa, na isalin sa higit twenty wika at itinuturing na isa sa mga pinaka-iconic na O P M songs of all time. Pero higit pa sa kasikatan, ang Anak ay naging tulay para maintindihan ng mundo ang puso ng isang Pilipino, ngunit si Freddie Aguilar ay hindi lang boses ng pamilya. Siya rin ay boses ng bayan. Sa panahon ng martial law, marami siyang isinulat na kantang sumasalamin sa paghihirap at protesta ng mga tao. Ang Bayan Ko, bagaman hindi niya orihinal, ay ginawa niya ng bersyon na naging awitin ng mga nagmamartsa laban sa diktadura. Hindi siya natakot magsalita sa pamamagitan ng kanyang musika. Ang mga awitin niya ay nagsilbing paalala na ang artist, higit sa lahat, ay may responsibilidad na magsabi ng katotohanan. Hanggang ngayon patuloy ang impluwensya ni Freddie Aguilar.
Tingin sa'yo'y isang putik, larawan mo'y nilalait. Magdali.
Maraming musikero ang inspiradong sundan ang yapak niya, ang gumawa ng mga kantang may puso, may mensahe, at may paninindigan. Hindi siya nagpakahon sa kasikatan o komersyalismo.
Hindi ka nag-aral pagkat walang pera.
Para kay Freddie, ang musika ay hindi lang para sa aliw. Ito ay para magising, magmulat, at magbigay asa. Salamat, Freddie Aguilar, sa iyong musika na naging salamin ng ating pagkatao. Salamat sa bawat kanta na nagpaluha, nagpasaya at nagbigay lakas sa bawat Pilipino. Sa bawat salinlahi, ang iyong mga himig ay patuloy naming aawitin, habang ang alaala mo ay mananatili sa puso ng bayan.
Lulubog, lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita.